Ito na nga yung araw na papunta kami ng Batangas. Doon daw kasi namin gaganapin ang aming Christmas party.
Dos.
First time ko ngang maka-attend ng Christmas party together with the sisis.
T.
Kaya sobrang saya ko at nai-excited na rin. Kaya tara, samahan niyo ako, mag-Batangas tayo! Siya nga pala, shoutout sa isa naming sisi, kay Sis Lorraine. Kasi pinag-drive pa niya kami from Manila to Batangas. Nang hindi man lang napapagod kahit medyo matraffic. Tapos, sa bahay pa niya gaganapin yung Christmas party namin. O diba, sobrang bait.
O din.
Kaya thank you so much, Sisi Lorraine. Ito nga pala ang aming Sisi Sarah. Siya yung nag-organize ng foods namin.
Siya. Chef ko kasi yan.
Napansin niyo ba yung sandals niya? Ang cute, may orchids nakapatong. Ito nga at pasayaw-sayaw pa ako dito. Tuwang-tuwa kami sa pinamili namin. Parang anak lang kami ni Henry Sy. dito. Ang dami-dami naming pinamili. Pagkatapos naming namili, umalis na kami kaagad kasi naghahanap pa kami ng karning manok. At bilib na bilib talaga ako dito sa driver namin kasi hindi man lang napapagod. Pagdating namin sa Talipapa, may nakita kaming siomai. Agad kaming bumili kasi kakaibang siomai siya.
Agay. Ah.
Akalain niyo, siomai na may bagoong. Huy! Pero in fairness, ang sarap ha. At dito lang yan sa Batangas, mga made. At pagkatapos naming namili, umuwi na nga kami dito sa bahay ni Sisi Lorraine.
Ay.
Wow, ang ganda ng view at ang lamig dito. At dahil sisimulan ng pagluto, kanya-kanya na kami ng ginagawa. At kahit pagod kaming lahat, ang sasaya pa rin namin dito. At tingnan mo naman to si Sis Ana.
Ito.
Ang tiyaga niya magbalat ng bawang. Go Sis Ana, hindi ka na fasting yan.
Wam.
1, 2, 3, bulaga! O diba tuwang-tuwa si Sis Ria sa lumpia wrapper? At ito naman si Sisi Cassie, para siya may hinahanap na hindi niya mahanap. Ano kaya yun? Ano na Sis Ana, kaya pa ba? Ay grabe na yan, ang cute naman talaga ng tagabalat namin ng bawang.
Ay.
Go sis, kaya mo yan. Ito naman si Sisi Ria, napakaseryoso mag-slice ng cheese. Parang may iniisip, ano kaya yun? Or else baka gusto lang ni Sisi na perfect yung pag-slice niya ng cheese. Malalaman mo talaga kapag chef cook. Tingnan mo si Sarah. Ang bilis nila nakapino ng bawang. Kung ako niyan, iniisa-isa ko yan. Siguro abutan ako ng siyam-siyam. At ito na nga, gagawa na nga si Sis Cassie ng mango float. Habang ang iba, busy sa paggawa ng cheese lumpia. Ano daw? Cheese lumpia? Tama ba yun? Ah, basta binabalot siya. Dahil kulang pa daw yung pinamili namin, ito kami ni Sisi Maris. Bigla kaming napa-SM nang wala sa oras. Bilib na talaga ako sa mga to. Ang gagaling mag-drive ng sasakyan. At ito na nga, after 1 year, nakarating na kami sa SM. Paano kasi ang lala ng traffic? At medyo natagalan din kami dito sa SM. Paano kasi ang dami-daming tao. Lahat siguro nakatanggap na ng bonus, kaya ang daming tao.
Lahat.
Ang yaman-yaman ng mga tao ngayon.
Yun.
Tapos nang nakauwi kami, bigla kaming nagulat, abay nakaluto na sila. At buti na lang talaga hindi kami inantay.
At
Kasi kung inantay kami, baka 2:00 na ng madaling araw kami makakain.
tay.
At tingnan niyo nga naman kung gaano kagaling yung mga sisis namin at gaano kagaling yung chef cook namin.
In. Para.
Para kaming kumakain sa 5-star hotel.
Iba't
Iba't ibang pagkain ang hinanda at ang sasarap pati. Huy, paano na kaya ang diet nito? Di bale, tatapusin na lang siguro itong December.
to.
Paano kasi unlimited food talaga?
Ga.
Ay nako, iniisip ko talaga yung workout ko. Sadyang masasayang lang talaga. Ah, basta dahil December ngayon, lalamon at lalamon ako.
Hanggat may pagkain, bahala na si Batman.
At
After namin kumain, ito nagpahinga konti. Kanya-kanya ng posisyon ng mga sisis namin. At kanya-kanya kaming upo sa bawat gilid. After ng pagod at gutom, ayan, relax na relax na si Sis Anna. Paano kasi busog na? At ito na nga, nag-iiyakan na kami dito. Very emotional na ang mga sisis. Aalis na kasi si Princess Sarah, sasakay na siya ng barko at magbabalat na siya ng patatas doon. Pero sa totoo lang, very emotional talaga yung sisis namin. Kasi hindi niya inakala na isa-sorpresa namin siya. Paano kasi napagawa ng AC si Sis Joanna and after pass the paper, doon namin kay Sis Sarah binigay.
Siya.
Wala kasing kalam-alam si Sis Sarah na may pasorpresa kami sa kanya.
Gay. Kaya
Kaya ayan tuloy, umiyak siya. Sorry na sis, hindi na mauulit. At ito pa, hindi alam ng Princess Sarah namin na may pasorpresa kaming cake. At tinatago-tago pa nga ito ni Sisi Emma para hindi niya makita.
at
Laking gulat na lang ng Princess Sarah namin na may pa-cake kami sa kanya. O bongga, diba?
na
Nakakatuwa naman ang mga sisis na to. Very supportive talaga sa Princess Sarah namin. Pero alam niyo ba, sa totoo lang, ngayon ko lang naranasan ang ganitong klaseng Christmas party.
pero
Kakaiba para sa akin.
dahil
Dahil first time kong dumalo ng Christmas party na walang alak. Akala ko maboring eh, pero hindi pala. Pwede palang mag-Christmas party na hindi natin kailangan ng alak.
pala
Simpleng salo-salo at katuwaan, ang saya-saya na pala. Lalo na kapag ang nakakasama mong group of friends ay very supportive and positive thinker. Walang judgment na mangyayari, bagkus mamahalin ka pa nila at tatanggapin ka nila ng buong buo. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa group of friends na to kasi dahil dito nabago nila yung buhay ko.
ko
Yung dating lasinggera, gumagalo halos gabi-gabi. Hindi nagsisimba at parang walang takot sa Diyos.
hindi
To God be the glory and by the grace of God, ang laki talaga ng nagbago sa akin.
Diyos
Grabe talaga no kapag si Lord na ang nag-work sa buhay.
sa akin
Kahit ilang pagkakamali pa yung nagawa mo, kahit nadapa ka pa ng ilang beses, andyan siya para tulungan kang iahon.
mo
And thankful din ako sa mga sisis na to dahil hindi nila ako binitawan at hindi nila ako sinukuan.
ulit an
Andyan sila to guide me para ipagpatuloy ko kung ano yung nasimulan ko.
ko
Kaya ang laking pasasalamat ko talaga sa Diyos na sila yung ibinigay sa akin. Sila yung nagiging kaibigan ko at sila din yung naging karamay ko.
akin ko
Kaya thank you Lord sa pagbabago ng buhay ko. At dahil uwi na nga kami, pinagluto kami ni Princess Sarah ng almusal. O di ba ang sweet? At ito naman si Sisi Maris Malasharon Cuneta, nagbalot na siya ng mga sandwich para daw baunin namin sa daan.
at
Para daw makatipid kami, hindi na kami mag-stop over, hindi na rin kami gagastos. O di ba siya? Siya, hanggang dito na lang yung videos ko.
Ola.
Sorry na ha kung wala mga effect-effectong mga videos ko. Kakabalik ko lang kasi sa pag-vlog, ang tagal-tagal ko ring nawala. Pero thank you pa rin sa panunood nyo, sa suporta nyo. Please like and subscribe sa my channel. Babu! Hanggang sa susunod kong pag-vlog. Bye-bye!